Break time ulit, break time. You know.
Usap na dahil ko na.
Mm.
Kinain na.
Kinain.
Alright.
Usap na. Ito na ba? Ano yan? Sobra? Luto siya.
Ano yan? Kuya Yuji.
Kanino meron?
Ay, tinapay.
Kumuha ka na tinapay ba? Isa lang? Saka ano?
Kanina.
Ah.
ninety-three lang lahat.
Right.
Tapos, tinapay.
Kain na, kain na. Snack na mga snack.
Para one hundred!
Shout out ni
Tinapay na
Para one hundred.
Inday.
Vlogger ka ba, kuya?
Mayroong vlog. Mayroon.
Anong pangalan?
Royal meron.
Weirdong Vloger.
Royal.
Ikuan mo na lang ako. Follow.
Palo.
Saan?
Facebook tsaka
Tanong
Palo. Sa ulo, sa palo.
YouTube.
Ipalo.
Ano yung pangalan mo sa YouTube?
Coke Royal Sprite Cobra Sting.
Weirdong Vloger.
Meron pa Royal?
May, may Royal pa? Coke Royal. Ay, Coke ano?
Right.
Sprite.
Wala, YouTube. Wala pa nga sa ano, Bayantel.
<laughs> Maustahan.
Hmm.
Tatay Lorenzo. Tatay Lorenzo, ano sa'yo?
Napay lang.
Tinapay lang na. Patipid mo.
Ako masa, bantay singko. Magkano yung ano ko?
one ninety-nine. Kasama na po yung balance niya na po.
Bayo do tang kasi Sabado.
Sana all naka-video! <laughs>
Ano?
Oh, di ba? Kay
Ay, dose.
wa man lagi dito kasagaran man katong plastic.
Vlogger ba yan si Kuya? Ano ang pangalan mo? Sa YouTube?
Weirdong Vloger.
Ha?
Weirdong Vloger.
Sige, sige, sige. Where to vlogger? Where to?
Mm.
Where ba? So where?
Dana, sikat na ako.
Tingnan ko nga.
<laughs>
Sa YouTube ka?
Ah, YouTube.
Where to vlog?
Hindi, wala sa YouTube yan. Sa Chrome yan.
<laughs>
Pucha.
Bro. Asa man pre kanang big taxi?
Peg taxi yan.
Ano pa nga? Ba't ano title mo? Ay, ano ano mo?
Magkano yon?
Ano?
Ba't di mo wala?
Baka yung spelling ka.
Kuya.
Magkano tinapay sa Royal?
Ayun, ito.
twenty-two.
Ito.
Well, W E I L. R!
Ah, Wordong.
Eh, is English kasi.
W E I R.
Werdong kasi ma, Werdong.
Ay.
Tama.
Ang galing.
Ayan! Nakabuka tayo.
Bayad, bayad, bayad.
Ang galing naman ni Kuya. Sana all.
Two days ago. Ang galing naman.
Ah, bako.
Katay.
Uh,
Pag man na tanan, miyabag ta.
Nay, ganas dito kagoy. Dito ba? Diyan na, ba dyan na? Ano nang ba dyan dito?
Kapaa ka.
Ano ka ganas?
Break time. Break time.
Um,
one point one three K ka na pala subscriber. Sumasahod ka na?
Wala pa. Kulang, kulang kulang pa ko sa kuan. Watch hour. Kukunin ko pa yung four thousand watch hour.
Tako na lang.
Tapos sa Facebook naman, followers na lang kulang.
Ba't wala kang ads?
Ha?
Ads.
Sa?
Kasi hindi ka pa sumasahod, no?
Hindi pa.
Oh, wala pa yan.
Sumahod ka na, tsaka ka pala magkaka-ads.
Mm. Kasi sa YouTube may four thousand watch hour pa kukunin. Pag makuha mo na yon, dyan, makasweldo ka na.
After three months pa.
five thousand.
After three months pa, no?
three months pa, makakuha ka.
Lapit na yun. Hindi mo pa niyo magkuhan na kuhan.
Tagal-tagal mo na dito, ngayon ka lang alam.
Vlog po, pre. Kuan mamuakay mo, pre. Oh, mga mamuakay.
Basig na yung pabuak niya. Minggoy na, kaminggoy. Kahanda ko dire.
Pabuha ko no, master.
Dalawang tinapay, isang spread.
Mga mamuakay.
Di Sabado na. Shout out ni Minggoy.
Buwang ka.
<laughs> Alright. Uh, malapit lang yung isnaka namin dito. So ito lang yung trabaho, trabaho naming bahay.
Dito ah.
Tsaka dito lang sa may kuan.
Wala ako dito kahapon yata. Two days ago pala.
Oh, si kuan dyan yung nagkuan eh. Nagbantay.
Lupot.
Si Inday.
Ito na Japan.
Share ko to.
Ha?
Share ko.
Tawa. Pag edad ko, mag Manila ba?
Subscribe na ako sa'yo.
Kuwan.
Oh, di bayaran mo.
Thank you.
Yan na, subscribe.
Wala pa akong pambayad.
Para nagmantika. Para magmantika ba?
Libre na lang sa ano, merinda.
Dugay makuan dito na.
Nadagdagan na
Itong pag sa sa itong laki ng vlogger.
Ah! Thank you kay ate. Nag-subscribe sa atin.
Diba?
Pati mo artista, nag-vlog na naman.
Patay, gilisig kami.
Dako malagi kwarta ning kuan lagi vlog.
Madali na ba?
Bawang sa ka
Oh, patay parehang hapit no, nang kon ng R R no.
Kaya sa akin te.
Bago na nakitaan.
Sana po yung bilik sa
Junior ba?
One. Joan.
Magkano na ngayon?
Ito na.
Hmm.
Ah.
one twenty-three pa?
Ito na.
One thirty.
one twenty.
Dito ba to?
ito.
Magpuro.
Lo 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 lo.
Wala pa sa...
At may kung punto karon.
Ha?
Ay, nagbili ng sigarilyo.
Barga?
Hindi punso.
Ano eh?
Na, hindi punso. <laughs>
<laughs> Hindi punto punta doon mo na.
Hindi na ko ta.
Ay, brother.
Kasaram, punso punso ka pa.
Alright. Mag-live tayo dito mamaya.